Pinunong Mayorya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ginoong Tagapangulo, mga ginagalang kong kasamahan sa Senado, ako po ay tumitindig sa pulpitong ito ngayong hapon sa bisa ng personal at kolektibong pribilehiyo. Sa mga nagdaang linggo at buwan, sunod-sunod pong sinubok ang ating bayan. Hindi pa man nakakabangon ang ilang lugar sa pagyanig ng lupa, nasundan na agad ng pagbagyo at pagbaha. Sa aking pagpunta kamakailan sa Cebu, nakita ko ang dalawang mukha ng sakuna, ang bigwas ng lindol at hagupit ng bagyo. Magkasunod nilang winasak ang bayan. Mga pader na bumigay, mga bahay at mga establisimentong pinaghirapang itaguyod ng ilang taon ay gumuho. Mga sasakyan na nagkapatong-patong at mga komunidad na hanggang ngayon ay nababalot pa rin ng takot at pangamba. Sa mga ganitong panahon, lagi na lang nating naririnig na pinupuri ang pagiging resilient o matatag ng mga Pilipino. Halos nakatahi na ang katangiang ito sa ating pagkatao. Pilipinong matatag, matibay ang loob, matiisin sa gitna ng sakuna. Palibasa ba ang mga Pilipino ay matatag? Dapat bang palagi na lamang siyang makaranas ng paghihirap at pagdurusa? O likas bang delikado talaga ang Pilipinas pagdating sa mga sakuna? O naging ganito na lang kadelikado dahil sa kapabayaan at pagsasamantala? Mahigit po 4 na milyong Pilipino sa 8 rehiyon ang sinalanta ng Bagyong Tino. Mga ari-arian, mahigit 155,000 bahay ang naitalang nawasak, 155,000. At ang naitalang pinagsamang halaga ng pinsala sa agrikultura at infrastructure ay tinatayang nasa 337.6 million at baka tumaas pa. Ang isang hindi katanggap-tanggap at pumupukaw sa dibdib ng bawat Pilipino ay ang mahigit 200 ang naitalang nasawi, kinain ng putik na lagpas tao, at mahigit 100 ang nawawala, at mahigit 500 ang sugatan.
Habang bumabangon pa lamang ang iba nating mga kababayan at mga institusyon sa nagdaang bagyo, dumating naman ang Bagyong Uwan na nanalanta sa mahigit 2 milyong Pilipino sa 15 rehiyon. Sa kasalukuyan, mahigit 800,000 ang nasa evacuation centers. 6 ang naitalang nasawi at tinatayang mahigit 4,000 bahay ang napinsala. Naulat din ang pagbaha sa mahigit 200 lugar, habang halos 300 bahagi ng kalsada at higit sa 50 tulay ang hindi madaanan sa kasagsagan ng bagyo. Nakaranas din ng pagkawala ng kuryente at supply ng tubig sa mahigit na 400 lungsod at munisipalidad, kasama na po ang aking probinsyang Camarines Norte. Sa mga karanasan nating ito, nabunyag na naman ang katiwalian sa mga proyekto. Mga maninipis at tinipid na poste ng gusali, mga seawall na madaling masira at bumigay, ang katagang flood control ghost projects pala ay hindi lamang ghost sa kadahilan ng hindi sila nakikita at nararamdaman, kundi dahil mumultuhin tayo ng mga ito sa tuwing magkakaroon ng kalamidad. Mumultuhin tayo ng kapabayaan at katiwalian na pinabayaan nating manuot sa sistema. At kung may dapat tayong mapagtanto sa lahat ng ito, iisa lang ang katotohanan, hindi kalikasan ang may problema. Sistemang bulok at palpak. Kung matatag man ng ating mga mamamayan, hindi po yun nangangahulugan na kailangan nating hayaang dumanas sila ng hirap sa bawat sakuna. Ang resilience na ginagayak ng bawat Pilipino bilang isang tatak ng karangalan ay naging tabing na din na nagkukubli sa kawalan ng pananagutan. Bilang mga mambabatas, tungkulin nating itaguyod sila. Ibsan ang bigat na kanilang dinadala. Mas lalo pang palakasin ang kanilang loob at patatagin ang kanilang diwa. Our people deserve more from us. Hindi salita, hindi grandstanding, kundi sa gawa. Tunay na malasakit at tapat na paglilingkod. Kaya po noong Setyembre pa lamang, isinusulong ko na ang Senate Bill Number 1299 o Mahiya Naman Kayo Act na naglalayong ganap na alisin ang ekwasyon, ang panghihimasok ng mga mambabatas sa pagtukoy, pagpopondo at pagpapatupad ng mga proyekto. Layon din ng panukalang ito na patatagin ang koordinasyon ng national government sa mga local government units, sa mga infrastructure projects na itatayo sa kanilang mga lugar. Kung ang isang proyektong pang-infrastructure ay itatayo sa isang probinsya, munisipyo, syudad o barangay, dapat ito ay alam ng mga local government officials doon. Hindi na pwedeng surprise na lang ang mga proyekto na ikagugulat ni governor, ni mayor o ni kapitan. Naalala ko pa noong 2024, matapos ang pananalasa ng Bagyong Kristine, personal ko pong tinutukan ang pagbaha sa Camarines Sur dahil ako po'y Bicolano. Nakita ko kung paano ang ilang proyekto ng flood control, imbis na makatulong, ay naging sagabal pa sa natural na daloy ng mga ilog. Isa itong malinaw na halimbawa kung paanong ang hindi konsultadong proyekto ay nagiging sanhi ng mas matinding sakuna. Maaalala din na sa kasagsagan ng mga bagyo noong Hulyo nitong taon, nanawagan po si Manila Mayor Isko Moreno na ibigay sa mga LGU ang pamamahala sa mga pasilidad kontra baha. Dapat sa kanila magsimula ang proyekto. Dapat sa kanila manggaling ang plano. Dapat sila ang nagpapasya kung paano magpoprotektahan ang kanilang mga mamamayan. Ang trabaho ng lehislatura ay magbigay ng otorisasyon sa pamamagitan ng batas, hindi ng padrino. Magbigay ng gabay, magbigay ng solusyon, hindi ng problema. Kung pumalpak ang proyekto, kung may pagkukulang, dapat malinaw kung sino ang mananagot, hindi na kung ano-ano pang investigasyon. Ngunit, kahit ayusin natin ang sistema, paano po tayo makakaiwas sa sakuna kung hindi natin alam ang panganib? Kaya, isinusulong ko rin po ang Senate Bill Number 1481, ang National Hazard Mapping Act. Kailangan natin ng malinaw, kumpleto at updated na pambansang mapa ng panganib. Isang mapang magsasabi kung saan delikado tumira, kung saan hindi dapat magtayo, at kung saan dapat ililikas ang mga pamilya bago dumating ang bagyo, lindol o pagguho. Ang mapang ito ay buuin sa pamamagitan po ng koordinasyon ng DENR, NAMRIA, DOST, Climate Change Commission, NDRRMC at DILG at i-update tuwing 5 taon. Ang mapang ito ang magiging gabay ng LGU sa zoning, urban planning, relocation at emergency response. Hindi pwedeng hula-hula ang buhay ng Pilipino. Hindi pwedeng tsambahan ang kaligtasan ng komunidad. Ang respeto sa siyensya ay respeto sa buhay. Sa diwa ng katarungang panlipunan at malasakit, ang inyong lingkod ay maghahain din po ng isang resolusyon na nananawagan sa lahat ng government financial institution at iba pang ahensya na magpatupad ng pansamantalang moratorium sa pagbabayad ng utang sa mga lugar na idineklarang nasa ilalim ng state of calamity. At humihikayat sa mga pribadong bangko at institusyon na makiisa sa diwang ito. Sa ganitong sitwasyon na labis na silang sinubok ng panahon, huwag na natin pong dagdagan pa ang kanilang pagkalugmok. Ako rin ay nananawagan sa ating pamahalaan at sa mga kapwa lingkod bayan na pawiin muna ang mga labis na formalidad, masalimuot na proseso at mahigpit na requirement sa pagbibigay ng serbisyo sa ating mga kababayang labis na naapektuhan ng kalamidad. Sa panahon ng pangangailangan, ang agarang tulong ay hindi dapat hadlangan ng masyadong maburukrasyang pagkilos dahil ang bawat segundo ay mahalaga sa buhay at pagbangon ng ating mga mamamayan. Huwag natin gawing normal ang pagtitiis, ang pag-akyat sa bubong, ang paglusong sa tubig baha at putik na may panganib na makuryente. Sa makatwid, hindi palibhasa'y sila'y matatag. Maaari na nating hayaang maging normal na bahagi ng buhay ng Pilipino ang pagdurusa. Ang resilience ay dapat sandata, hindi kapalit ng responsableng pamamahala. Ang katatagan ay dapat pinupunan ng tulong, hindi inaabuso ng kapabayaan. Ang pagtitiis ay hindi parusa. Kaya muli, ako po'y nananawagan. Mahiya naman tayo kung inuuna natin ang politika kaysa buhay. Mahiya tayo kung kaya nating manahimik habang may nagdurusa. Ngunit kung kikilos tayo ngayon, kung iwawasto natin ang sistema, kung uunahin natin ang pagmamalasakit kaysa pamumulitika, maibabalik natin ang dangal sa serbisyo publiko. May pag-asa pa ang Pilipinas. Ngayon ang panahon para makita ang peligro bago dumating ang trahedya. Ngayon ang panahon para hindi lang tayo maging matatag, kung hindi maging ligtas. Ngayon ang panahon para protektahan ang buhay ng Pilipino, hindi ang kapangyarihan.
Mga kasama, mga kapwa ko lingkod bayan. Sa akin pong pag-ikot, kitang-kita ko po ang hindi ko po maipaliwanag sapagkat hindi na po kailangan ng matinding research o mga scientists kung anong naging problema dito sa ating bayan, ba't maraming namamatay. Saan po kayo nakakita na mga riverbed may nakatirang tao? Mga daanan ng tubig, ginawang tirahan ng tao at ginawa pang barangay. Siguro naman po, mga kasama, kitang-kita na natin kung saan ang problema. Ang kailangan po natin ngayon ay political will. Kailangan po natin talagang ipabatid sa ating mga kababayan na hindi po tinitiran ang riverbed at hindi po tinitiran ang mga ilalim ng tulay. Hindi po tinitiran at hindi po pwedeng gawing barangay ang daanan ng tubig na inukit ng kalikasan. Yaan pong mga lugar na yan, sa matagal na panahon, libong taon, yaan po ay daanan ng tubig. Kaya mga kasama, pagbutihin pa natin, dahil ika nga ng aking yumaong ama, ang tunay na karangalan ng tungkulin ay nasusukat hindi sa karangyaan ng posisyon, kundi sa malasakit, serbisyo, at pagsasakripisyo ng sarili para sa pinaglilingkuran. Maraming salamat po.